Noong May sixteen, twenty twenty-four ay nahatulang guilty ang ina ng magkapatid na Maute sa kasong pagpopondo sa terorismo. Ngayon, maaaring may iba't ibang pananaw ang mga tao tungkol dito, subalit higit nating tingnan ang aral dito. Kung ang tao na limitado ang kaalaman ay nakakaisip na makatarungan lamang na panagutin ang mga taong wala namang pinatay o pininsala sa pamagitan ng terorismo, ngunit sangkot naman sa pagpopondo sa terorismo, paano pa kaya si Allah na nakababatid ng lahat? Maaring wala siyang buhay na kinitil o bomba na pinasabog, subalit tiyak na ang kanyang papel, malaki man o maliit, ay tutuusin ni Allah sa araw ng paghuhukom. Sinabi ni Allah sa Quran, sa araw na ang tao ay maghihiwa-hiwalay upang makita ang kanilang mga gawa. Sino mang gumawa ng katiting na kabutihan ay makikita ito, at sino mang gumawa ng katiting na kasamaan ay makikita rin ito. Nakatitiyak na tayo na walang palalampasin si Allah na anumang malaki o maliit na ambag sa terorismo na lumalabag sa karapatan ng mga tao sa kanilang mga karapatan na pinangangalagaan ng Islam, sa kanilang relihiyon, buhay, yaman, dangal, salinlahi at pag-iisip. Ang terorismo ay isang napakalaking kawalang katarungan sa Islam, kahit pa mag-angkin ang mga gumagawa nito na ang mga ito ay ginagawa lamang nila upang magkamit ng katarungan. Anong katarungan ba ang makakamit nila sa paggawa ng kawalang katarungan? Sinong matinong tao ang mandadamay sa hindi naman dapat madamay? O kaya ay magpapanagot sa mga hindi naman dapat managot? Iyan ang terorismo, na sa paniniwala ng mga tumatangkilik nito na porke hindi Muslim ay maaari ng pinsalain o kaya ang ituring na tumatalikod sa Islam ang sinumang hindi nila kapanalig. Kung si Allah ay hindi magpapalampas ng kahit katiting na kasamaan, ay paano pa kaya ang ganito katinding kasamaan? Tulad ng sinabi ni Allah sa Quran, ang talaan ng gawain ay bubuksan at makikita mo ang mga makasalanan na natatakot sa nilalaman nito. Sasabihin nila, kapahamakan sa amin, anong klaseng aklat ito na hindi nag-iiwan ng anumang bagay na maliit man o malaki, liban na lamang na nakatala rito? Makikita nila ang mga ginawa nila sa harap nila. Ang iyong Panginoon ay hindi mang-aapi sa sino man. Sa panahon ng social media, marami sa mga Muslim ang hindi tumatanaw sa kasamaang nagagawa nila online na ito sa katotohanan ay tunay ding kasamaan at mananagot sila rito katulad ng kung paano sila mananagot sa anumang sinasabi nila sa totoong buhay. Marami sa mga sympathizer ng mga terorista na pumapalakpak sa kasamaan ng kanilang mga iniidolo ang hindi nakapagtatanto ng bawat pag-share nila ng mga larawan o video ng kanilang mga hinahangaang mamamatay tao ay nagpapakalat lamang ng ideolohiyang ito sa mga tao, na nagiging dahilan na akalain ng mga tao na porke marami ang namamahagi ng ganitong mga post ay katanggap-tanggap nga ito.
Sa pamagitan din ng pagkakapukaw sa interes ng mga tao sa mga teroristang grupo ay nabubuksan ang pinto ng recruitment o pagkuha nila ng mga miyembro kahit mula sa mga taong hindi naman nila personal na nakasalamuha. Sa bawat pag-share ng propaganda ng mga terorista ay namamahagi rin ng kasinungalingan ng mga sympathizer na ito. At higit sa lahat ay may bahid din ng dugo ang kanilang mga kamay dahil sa kanilang suporta na maaring ang hindi direkta ngunit nag-aambag naman sila sa paglaganap ng mga ito. Ang kinalaman nino man sa terorismo ay hindi lamang sa paghawak ng armas, pagpapasabog ng bomba o paggawa ng karahasan. Anumang ambag upang matupad ang mga ito o maiparating ang mga mensahe nito ay ambag nino man sa kasamaan. Kasamaan na ipinagbawal ni Allah at tiyak na kanyang parurusahan at kasamaan na ipinagbawal ni Allah na magkaroon tayo ng kinalaman dito. Sinabi ni Allah sa Quran, magtulungan kayo sa kabanalan at takot kay Allah at huwag kayong magtulungan sa kasalanan at kasamaan. Katakutan ninyo si Allah. Tunay na si Allah ay malupit magparusa.